Welcome mga kamarino sa isang makabuluhang araw dito sa Yan ang Marino.
Siguradong mabubusog kayo sa mga aral na makukuha ninyo ngayong araw.
Good morning, Admiral.
Good morning to you, Maricel.
Handa na ba kayong malaman ang mga kwento?
Hmm.
Dahil syempre ay handang-handa na tayong magbigay ito sa kanila, hindi ba?
Oo nga, kaya nga.
Oo.
Eh, huwag na natin patagalin.
Ay, wag na.
All aboard dito sa Yan ang Marino.
Yan ang Marino. This portion is brought to you by Western Union. Moving money for better.
Tayo magbibigay pugay sa taong nagbigay ng kanyang buhay para sa kapakanan ng Pilipinong magdaragat. Walang iba kundi si Captain Gregorio Santa Cruz Oca.
Si Captain Gregorio Oca ay kilala sa pagiging butihing ama, hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa mga milyong-milyong mga mandaragat. Siya ay nagtapos sa Philippine Nautical School at bago siya naging leader ng Maritime Trade Union, nagsimula muna siya sa pagiging mandaragat. Ang AMOSUP or Associated Marine Officers and Seamen's Union of the Philippines ay itinatag niya noong nineteen seventy-two. Ang AMOSUP ay isang union na nagpapalawig sa kapakanan ng mga mandaragat kung saan may mga programa at mga serbisyong tumutulong sa mga miyembro at officials nito. Kabilang na dito ang Seamen's Center, Sailors Home, Seamen's Village, Training Center, Seamen's Hospital at marami pang iba. Ang M A A P or Maritime Academy of Asia and the Pacific ay isa rin sa mga itinatag ni Captain Gregorio Oca noong January nineteen, nineteen ninety-eight para mas mapalawak pa at mas mapaganda ang training ground ng mga nangangarap na maging marino. Ito ay kasalukuyang pinamumunuan ng aking partner na si Admiral Eduardo Santos.
Bukod sa mga naitatag niya para sa mga mandaragat, si Captain Oca din ang nagtatag na ang Bagong Bayani. Isa itong pribadong foundation kung saan ay kinikilala ang mga nagawang maganda o mga accomplishments ng mga overseas Filipino workers sa iba't ibang panig ng mundo. Alam niyo ba na maliban sa pagiging founder ni Captain Oca ay kilala rin siya sa mga papuri at parangal ng kanyang natamo? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Yan ang Marino. This portion was brought to you by Western Union, moving money for better.
Ayan, lulubog natin sa dagat dito sa ano. Yung isang sheet ng reef na ano, bali dalawampung tubo, dalawang to, ganto.
Ma, napadala mo na? Ma. Ma.
Kaya next time, mag-Western Union Send Money Abroad na. Affordable! For as low as five hundred pesos na lang. Oh, padala na!
Ma, love you.
Pabahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund. Pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At L P G, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdag ginhawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa Pag-ibig ang pinaghirapan, may katuparan.
This portion is brought to you by Pag-ibig Fund. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan, may katuparan. Maliban sa pagiging founder ni Captain Oca, siya rin ay tinaguriang leader ng shipping and maritime industry. Siya rin ay naging Presidential Consultant on Maritime Affairs of the Office of the President taong nineteen ninety-nine hanggang two thousand one at marami pang iba. Pinaulanan ng parangal si Captain Oca dahil sa kanyang mga adhikain at nagawa para sa mga mandaragat, kabilang na dito ang Marine Trade Unionism, Shipping and the Philippine Society. Pinarangalan rin siya ng Philippine government ng Order of Lakandula with rank of Bayani noong June twenty-three, twenty ten. Nakatanggap rin siya ng Papal Award Pro Ecclesia et Pontifice noong July twenty-five, twenty ten dahil sa kanyang pagsuporta at serbisyong nailaan para sa simbahan. This portion was brought to you by Pag-ibig Fund. Sa Pag-ibig, ang pinaghirapan, may katuparan.
May mabuting pagkakataon para sa aming mga O F W na mas makaipon pa. Buti na lang may S S S FlexiFund. Panatag loob ko sa aking ipon. Garantisadong may dagdag kita. Sa FlexiFund, ang pinaghirapang kitain, nalalagay sa ipong mas may pakinabang. Pwedeng pang matrikula, bahay, negosyo. Pagretiro ko, mas ginhawa. Mga kababayan, para sa dagdag ipon, mag-S S S FlexiFund na. Makipag-ugnayan sa S S S tungkol dito.
Ma, napadala mo na? Ma. Ma.
Kaya next time, mag-Western Union Send Money Abroad na. Affordable for as low as five hundred pesos na lang. O, padala na!
Ma, love you.
Noong November twenty-one, twenty ten, pumutok ang balitang pagpanaw ni Captain Gregorio Oca sa edad na ochenta y tres. Dahil sa kanyang matagal ng sakit, labis na nalungkot ang mga taong nalalapit sa kanya, lalo na ang mga mandaragat.
In overcoming those challenges by trying to build through tripartite consensus.
Hindi matatawaran ang kabutihang loob na ipinakita niya sa mga mandaragat at mga adhikain at layunin niya para mapabuti ang kapakanan ng mga ito. Subalit hindi nagtatapos dyan ang kanyang mga mithiin dahil pursigido namang ipinagpapatuloy ito ng kanyang anak na si Doctor Conrado Oca. Captain Gregorio Oca, hinding-hindi ka malilimutan at bayani ka.
Pabahay ang pangunahing benepisyo ng Pag-ibig Fund. Pero marami sa atin ang may pangangailangan sa kalusugan, edukasyon at pang-araw-araw na buhay. Kaya ngayon, may Pag-ibig Loyalty Card. Sa Loyalty Card, maraming gamot, mas mura. Tuition fee, mas mababa. At L P G, bawas presyo. Simula pa lang ito ng maraming dagdag ginhawa ng Pag-ibig Loyalty Card. Patunay na naman, sa pag-ibig ang pinaghirapan, may katuparan.
May mabuting pagkakataon para sa aming mga O F W na mas makaipon pa. Buti na lang may S S S FlexiFund. Panatag loob ko sa aking ipon. Garantisadong may dagdag kita. Sa FlexiFund, ang pinaghirapang kitain, nalalagay sa ipong mas may pakinabang. Pwedeng pang matrikula, bahay, negosyo, pagretiro ko, mas ginhawa. Mga kababayan, para sa dagdag ipon, mag-S S S FlexiFund na. Makipag-ugnayan sa S S S tungkol dito.
Ayan, lulubog natin sa dagat dito sa ano. Yung isang sheet ng reef na ano, bali dalawampung tubo, dalawang to, ganto.
This portion is brought to you by S S S, bilib kami sa'yo. Habang ang ating mga marino ay abala sa laot, importante ang kaligtasan at kalusugan ng kanilang naiwang mga mahal sa buhay. Kaya mga kamarino, ating tunghayan at alamin kung ano nga ba ang Zika virus na laganap ngayon sa ibang bansa at nagkaroon na rin dito sa ating bansa. Ano nga ba ang Zika virus? At saan ito nanggaling? Alamin natin kay Doktora Bautista ng AMOSUP Seamen's Hospital.
Ang Zika virus ay sakit na naipapasa po gamit po yung mga lamok. Yung specific na lamok is yung Aedes aegypti, which causes also yung dengue tsaka chikungunya. Unang reported case po ng Zika virus um, as of the present time po sa South America. So, majority po nung mga infection na na-report is doon, specifically yung Brazil, um, Panama, Mexico, Venezuela, as to, to name yung mga lugar na nandun sa South America. As of now, may mga maliliit na porsyento po na meron pong um, Zika virus sa Southeast Asia, um, sa Africa, at saka yun, mostly talaga po kasi sa South America.
Alam nyo ba mga kamarino, taong twenty twelve ay nagkaroon na rin ng ganitong kaso sa ating bansa at yon ay nangyari sa Cebu. Ngunit ang maganda naman doon ay isang beses lang nagkaroon ng ganitong kaso. Kaya dapat mga kamarino ay lagi tayong alisto at may alam sa mga bagay na ganito. Ano nga ba mga simptomas ng sakit na ito?
Usually, ang, sa, since sa Zika virus kasi, um, one out of five, yung nagkakaroon talaga ng symptoms. So, ibig sabihin, Pagka nagkaroon ka ng virus, hindi lahat nagkakaroon ng sintomas, hindi mo alam na meron ka. Pero yung usual na simptomas niya, lagnat, sore eyes, um, joint pains, tsaka rashes.
Kaya kung nararamdaman mo ay tumatama o malapit sa mga simptomas na nabanggit ni doktora, mas mainam na ikaw ay sumangguni sa pinakamalapit na ospital. Pero huwag mag-alala mga kamarino sapagkat may mga bagay naman na kayang-kaya nating gawin para mapigilan ang pagkakaroon ng ganitong klaseng sakit. Sa panahon ngayon ay nakakatakot makagat ng lamok na carrier ng Zika virus, lalo na pag ikaw ay nagdadalang tao. Dahil kawawa ang sanggol na nasa iyong sinapupunan, sapagkat ayon kay Doktora Bautista, magkakaroon ito ng maliit na ulo pag siya ay isinilang. Ngunit ano nga ba ang relasyon ng Zika virus at microcephalus?
Sa ngayon kasi, since majority kasi ng nagkaroon ng Zika is nasa South America, kasabay din ng pag-increase ng mga bata na ipinapanganak na microcephaly, na may microcephaly, hindi pa rin talaga proven na related siya. So, sa ngayon, meron na namang isa pang study na nagre-relate ng microcephaly dun sa um, larvicide, which is um, parang insecticide siya na hinahalo sa drinking water. So, itong larvicide na to, um, hinahalo sa drinking water nila sa Brazil na sinasabing yun yung possible cause nung um, complications na microcephaly. Since kasi based naman sa ibang countries na nagkaroon ng Zika, mas mababa yung percentage nila na may microcephaly.
Ayan mga kamarino ha, hindi pa malinaw kung ang microcephaly at Zika virus ay related sa isa't isa. O ang Zika virus nga ba talaga ang nagko-cause ng pagliit ng ulo ng mga sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang ina? Maaari ding maipasa ang Zika virus sa pamamagitan ng blood transfusion sa mga batang nasa sinapupunan ng kanyang ina na affected ng Zika virus, at ang pinakahuli ay ang pagkakaroon ng sexual contact sa taong may Zika virus. At dahil ang sakit na ito ay laganap sa iba't ibang panig ng mundo, mainam na malaman at mag-ingat din ang ating mga kamarino sa Zika virus. Nag-iwan ng paalala si Doctor Bautista para sa ating mga kamarino.
Para po sa ating mga seafarers, proteksyonan nyo po yung sarili nyo. Sa papaanong paraan, sa paggamit po ng mga mosquito repellent or kulambo, para po kung pupunta po kayo dun sa mga areas wherein laganap po yung virus, eh hindi po kayo mahawaan.
This portion was brought to you by S S S, believe kami sa'yo.
Ayon sa British adventurer na si Bear Grylls, and I quote, "Survival requires us to leave our prejudices at home. It's about doing whatever it takes, and ultimately, those with the biggest heart will win."
Ibig sabihin, dapat gumagawa tayo ng mga bagay-bagay pero dapat laging may puso.
Puso, correct, correct.
Oo, pusong mabuti.
Mm-hmm.
<laughs> At matapang, oo.
At matapang. <laughs>
Talagang napakahalaga nito sa mga marino, lalong-lalo na sa iba't ibang mga nationalities ang makatrabaho mo sa barko.
Mm. So, siyempre, dapat matuto tayong makisalimuha sa ating mga co-workers para siguradong successful ang ating voyage.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Huwag niyo pong kalimutan na tumutok sa Yan ang Marino.
Mm-hmm.
Every week po yan, eleven to eleven thirty ng umaga, dito lamang sa nag-iisang telebisyon ng bayan.
At sa mga may internet connection, pwede nyo kaming panoorin via live streaming.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bisitahin lang ang w w w dot p t v dot p h.
Huwag niyo po kaming kalimutan na
Huwag i-like ang aming Facebook page, Yan ang Marino.
ayun. At para laging updated ang ating mga kamarino Admiral sa kaganapan ng maritima, pwedeng kumuha ng...
Mm-hmm. Yeah, libreng AMOSUP D V D.
Iyon. Saan makikita?
Siyempre, Seaman Center ng AMOSUP. Mm.
Yun. O, di ba? At syempre, pagbati po sa ating mga mahal sa buhay, lagi niyong mapapanood dyan.
Siyempre, makikita sila ron, pakaway-kaway.
Oo. Oo. Kaway-kaway. Hi, hello. Sending our love to you, all of you.
<laughs>
O, so, paano na yan, Admiral?
O paano? Pansamantala muna kami magpapaalam at
Magkita-kita tayong uli next week. But for now, bye!
but for now, anchors away! Bye-bye!